Hello mga mare, for today's video. Today is Wednesday. Yes, galing kami sa pagbili ng pandesal. Yan, kasi nagbala, uh, nagkabigla ang yayaan kagabi na pupunta ngayong umaga sa dagat. Na doon magkakape, kaya ang mga person ay for the agang gising. Siguro ito ay mga ano, five? Ganon, ganon, before, uh, mga five ganon. Ayan, nandyan na kami sa, da- sa tabing dagat. Yes, for the kape ang person. Ayan si Jowa. Mm. Kala mo naman talaga, takot na takot mangitim. Naka-jacket pa, naka-sombrero pa. Agang-aga. Mm-mm. Andito lang naman, andito kami sa may tabi ng, kung alam niyo yung Royal Splash Resort. Yan, nandito lang kami sa may uh, gilid. Nandito kami sa may mga bangka. Yan. Mm. Nakaharap kami dun sa ano, ginagawang, yun ata yung gagawing extension ng Innovative. Sabi-sabi lang naman dito sa aming lugar, yan. Pagkatapos namin dyan magkape, punta kami mamaya doon sa dagat. Yes. Sobrang kalma ng dagat ngayon, guys. As in. As in, walang kaalon-alon. Kaya makasarap maligo. Yes. Maliligo po kami. Maya-maya lang. Kakape lang muna. Yes. Yan ang binili namin pandesal. Yan yung cheese. Ah, malung, ah, ang tawag doon? Malunggay pandesal with cheese. Yes. Oh, ba guys, sobrang sarap na sarap ako dyan sa pandesal na yan. Kahit medyo mahal siya, siyempre five pesos ang isa niyan, pero malaki naman. Tas masarap talaga siya. Tas ayaw ko lang nung medyo, ano, toasted kasi pag malamig na siya, tigas na ba yan? Sakit sa ngipin kagatin. Yes, masakit sa gums. Kaya yung ginagawa ko pag ganong medyo, ano na, sinasawsaw ko sa kape. Ako lang ba? Sarap na sarap ako pag yung pandesal sinasawsaw sa kape. Yes. Diba nag-uusap kami dyan? Nag-uusapan namin dyan yung dating, ay yung ano ngayon, inayos na ata nila yung parang hall, I think. Yun, tas may mga bago silang gawang rooms pag mag-overnight, pwede doon. Yes. Uh, diba sarap-sarap ako sa pandesal? Hmm. For the kwentuhan ng person. For the turo-turo pa ako dyan. Yes. Kaya kung gusto niyo mag mag-vacation at or mag-overnight, pwede dito sa Royal. Yes, medyo affordable din naman dito sa Royal. Ang daming pool, may pambata, may pangmatanda, may slides din. Yun, o, di ba? Pinromote pa ang Royal Splash. Napakagaling. Royal Splash, baka naman. Charing. So, yun. Habang nagkakape kami dyan, ayan, enjoy, enjoy ang mga kwentuhan ng mga person.
Diyan, nilipat ko yung pwesto ng camera. Para ma-exposure naman ang aking jowa. O, di ba? For the pesto ng gayon ang person. For the kain ulit ng pandesal. Parang di nabubusog. Mm-mm. Kala mo naman, hmm, talaga. Ito. Nahanap kami ni tita. Sabi niya, kung na, saan daw kami. Sabi ko, nandito kami. Oh, one person for the sigaw. Hindi ko naman alam kung kami talagang hinahanap. Diba? Shumerang kumare. Hmm. Balik ulit. For the kain, yes. Ako lang ba yung ang bilis-bilis kong tumaba pero ang hirap-hirap magpapayat. O, tingnan mo ang bilbil. Kung si Jowa, busog na. Kailang pandesal din yan. Tas kape. Nag-iisip pa yan. O, dudukot din naman. Ang person. Diba? Pinili niya pa. Ayaw niya nung malambot. Gusto niya medyo toasted. Puro sausaw din niya ng pandesal sa kape. Pareho kami ng trip niyan sa pandesal. Yes. Kaya nga kami para sa ay, talat hindi sayang kumare nyo. Person na to. So, yun. Ayan. Tignan nyo ang aming kakiringkingan dyan. Kala mo naman talaga eh. Sarap-sarap ako sa pandesal dyan. Yes. Yung ano ng pandesal, yung paper bag, inano na yung kinulumo, kino, kinarumos, kinarumot na. Ay, bahala kayo, kayo intindihin nyo ng mga pinagsasabi ko dyan, besh. Ayan, para hindi, ano yun, para hindi matanggal agad yung init. Kaya ginanon. So, ayan. Hmm, for the pagpag, diba? Tapos tatabi ko na yung pandesal dyan maya-maya kasi ligo na kami. Hmm. Yes, may jacket akong dala. Hindi lang si Jowa naka-jacket. Pero yung jacket na yan is pambalabay ko lang yan mamaya para hindi malamig pa uwi. Kasi syempre basa, maliligo ako eh. Yung tinabunan ko na yung pandesal kasi baka may maiinitan yan. Tapos yung, yun yung blue ang takip, eh ano yun, tubig. So yan, papunta na kami sa dagat. Ayun sila tita, yan. Ang aming, may mga kakwentuhan siya dyan. Tapos ayun, yung tuwalya pinapakuha niya. Sabi ko kay Rap, kay Jowa, or kay Rapido. Yes, si Jowa, ay tinatawag kong Rapido. Hindi lang kayo ang tumatawag ng pangalan sa inyong Jowa. Hmm. Pero ang tawagan talaga namin is, babe. Yes, for the talindisay din naman kumare niyo. Siyempre. Pero pag galit, Rapido. Ganun ako. Ayun. Sobrang kalma ng dagat, B. O, ayan. Mga bata naliligo na. Tapos, ang unti pa nang naliligo. Ang sarap maligo dito. Yes. Hmm. Ang linaw, as in. Kalmadong kalmado.
Tas, hindi pa masyadong masakit ang ano dyan, init. Ayan o, tingnan nyo naman, B. Sobrang linaw. Di ka ba naman dyan natuwa? Pag di ka man dyan nakakit maligo. Hmm. Sobrang linaw talaga as in. Ayan, binaba ko yung camera. Tas, syempre, hindi lang inyong pare ang maliligo, pati ang inyong kumare, yes. Hmm, kala mo naman talaga, di ba? Alam mo naman talaga marunong lumangoy, hindi be. Pag hindi naabot ang ilalim eh, hindi rin naman makapunta sa malalim. Yes. Siyempre, hanggang doon lang tayo sa abot natin. Oh, malunod na lang yung kumare eh. Sayang ang jeans. Eh, talandisay. So, yon. Diyan muna kayo. Panoorin yung aming katalandian dyan. Charing! Ngayon, bumalik ako kasi para, parang pakiramdam ko hindi nyo ako nakikita. Oh, so yan. Pauwi na kami. Kaligo na ako dyan. Yes. Pauwi na kami. Tapos, papakita ko sa inyo mamaya kasi habang naliligo kami, may nakuha kaming, ano, nalimutan ko yung tawag. Pero papakita ko sa inyo yung video mamaya. Yes, nung habang naliligo kami. May nakuha si Jowa na ano, para siyang tapi, tapis? Kapis? Kapis ata ang tawag doon, kapis. So yun, naku, nakakuha kami. Tapos yung parang susong dagat. Ako din kami dyan. So yun, yung binidyohan ko is Royal Splash yun. Yun yung resort, sabi ko sa inyo, sa gilid lang kami. So yan, pauwi na kami. Maybe, ah, i-voice over ko na lang ng panibago yung tinutukoy kong kapis. Yes. Um, pauwi na kami dyan. So, that's it for today's video mga mare. Bye-bye! Ingat sila sa inyo!